So what's up, what's up mga kumag, I'm back ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, balik muna tayo sa 1 minutes or sa Fliptop, no? Kasi medyo naubos ko na yung mga gusto ko mapanood na battle sa Motus, no? At yung mga natitira na lang doon is yung mga request nyo siguro. Pero yung mga gusto ko mapanood, no, so far, na-review ko na, napanood na natin, upload na natin. So siguro balik tayo doon after naman ng 1 minutes 3. So far I think merong na uploaded na ano na 5 battle sa 1 minute. So siguro first 5, then putulin natin, tapos ipunin ulit natin yung first yung second 5 ng ano ng 1 minute 3, 'di ba? Pero ito, unahin na natin 'to. Freak Sanchez versus Ghostly. At nung una, syempre hindi ko naman alam na katulad pala to ng Eveready versus Carlito. Pero since ang daming nagre-request nito, ang daming gumagawa ng reels sa Facebook. So alam ko na, no, familiar na ako sa dalawang to at kung sino yung mag-battle talaga. So it's Tipsy D versus Goryo. Yun, huwag natin patagalin to. For sure naman promo tong battle na to, kaya let's go.
1 minute Luzon 3, Ghostly.
Nag-PM sa akin si Enigma. 1 minute daw. Kasi yung laban ko nung ahon, di nag-click. Aralin ko daw yung mga papasok dito. Baka makapulot ako ng tips. Kasi kami pumutok ng lip.
Gago.
Ni walang trending reels o video clip. Eh, aanin ko naman yung million views, Rick. Kung punches ko pang million hits. Kaya welcome back sa akin. At welcome back, tol. After unibersikulo ito, back to back. Sa TF at laban, opportunistic. Pero kung back to back lang rin, ito masakit. Yeah! Back to back bata, sobrang sadistic. Back to back bata, sobrang sadistic. Let me bring you back the pain. Deja vu. Back to back to back, may glitch yung Matrix. Unang champion dito sa tryouts ay I'm back. So let me take you back to basics. Kasi seryoso, small room.
Unang champion sa tryout. Okay. So I don't hindi ko alam kung si Goryo ba or si Spade ang unang kampiyon, no, nung tryout. So ito ata yung batch nila Balaki din, no. So ito ba 'yon? Wala akong idea sa ano eh, ng mga past tryouts eh. So yun.
So let me take you back to basics.
Bring you back the pain. Deja vu. Back to back to back. May glitch yung Matrix. Unang champion dito sa tryouts ay I'm back. So let me take you back to basics. Kasi seryoso, small room, GG. Ako yung alpha sa loob ng kwarto nung meron pang pandemic. Sa lugar lang na to, matatagpuan tong animal. Yung pagkahayop ko endemic. Habang tinamad ka ng quarantine, two battles lang. Halatang batugan ng work ethics. First, nandito na yung boss para mag-power trip. Tinatanggal ko dito yung petics.
Okay.
Pero malamang ihirit yan. Sa usapang pangalan, ikatlo ko na to. Ulul, hindi to alter ego, bagong identity. Pero pwedeng tatlong ulo sa isang katawan. King Ghidorah, higanting kaiju ang intensity.
Okay.
Mula sa spade,
King Ghidorah, Higanting Kaiju. So, reference niya is yung Godzilla, King of the Monsters, na si King Ghidorah, no? Na, ayun, three-headed dragon na tinalo rin ni Godzilla at the end of the movie. Pero kung di nyo pa napapanood yung movie na yun, pucha, panoorin nyo yun. Isa sa mga magandang movie yun sa Monsterverse. So, ayun. May sequel naman na yun, 'di ba? Or kung ako yun, kung fan kayo ng mga ganong klaseng movie. No, ako kasi I'm a fan of that kind of movie. So, inaabangan ko talaga yung sequel nun. So, yung pinaka-last nun, 'di ba, is yung Godzilla X Kong The New Empire. Pero bago yon, yung Godzilla versus Kong muna. Then, ayun, yung Kong Skull Island, Godzilla, Godzilla King of the Monsters. So, yun yung ano, yun yung kung gusto niyo panoorin yung sequel nun, panoorin niyo yun. Yun. Nabanggit kasi ni Ghostly dito or ni Goryo yung ano eh, yung King Ghidorah. So baka hindi niyo kasi or baka di kasi kayo familiar sa King Ghidorah na pangalan. So ayun. Godzilla yan, Godzilla reference.
ulul, hindi to alter ego, bagong identity. Pero pwedeng tatlong ulo sa isang katawan. King Ghidorah, higanting kaiju ang intensity. Mula sa spade, umantalas, naging multo, spiritual entity. Ako yung Father, ako yung Son, at yung Holy Ghost, bitch! Ito yung Holy Trinity. Ah, kaya ano, Freak Sanchez? Pangalan mo creepy, pang manyak, pang homo, pang porno. Todas ka sa tatlong rounds, tatlong matalas. Ni Roro Noah Zoro. Magiging bloody daw tong laban.
Nice.
Ikaw lang, manipulado kong dugo parang si Choso. Pero tsak may magbabayad ng buo kahit tong laban na to promo.
Woohoo! Okay, maganda yung ano maganda yung mga references na ginamit ni Spade dito laban kay Tipsy D. Pero siguro ito sobrang simple lang ng ano, sobrang simple lang siguro ng sasabihin kong explanation dito sa round 1. So, okay yung mga references na ginamit ni Spade or ni Goryo sa battle na to. Pero I think yung direct na linya na para kay Tipsy D or para kay Freak Sanchez, medyo yun naman yung nakulangan ako kasi medyo hindi ko nakita, hindi ko napakinggan yung mga direct na punto para kay Tipsy D. Pero yun, that kind of references was so good for me. Ganda nun. Gusto ko yung mga, yun, yung Kaiju, yung Zoro, yung ako yung ano yun? Yung ano, yung maganda rin yung ako yung alpha sa yung maliit na room, tapos ano pa yun? Basta ang dami, marami naging quotable si Goryo dito sa round 1. Hindi ko na kayang isa-isahin. So maganda 'yon, no? Maganda yung mga references niya, maganda yung mga angle niya, pero yung direct na punto or direct na punchline for Tipsy D, medyo yun yung hinahanap ko. Medyo hindi ko masyadong napakinggan yung ganon. So tignan natin si Tipsy D dito.
Putang ina mo! Ano, malutong ba? Partida, kasasalang lang sa fryer. Mapipiga ka ng sobra parang nasira ang dryer. Mabilis ka pang babagsak sa nasirang glider, patay kang wala sa oras, nasirang timer.
Woo!
Pero sige, 1 minute. Di ka masasalba ng limit, parang sa microwave ka ininit, chibog ka in a minute. Hindi ako naniniwala sa multo. Mula pagkabata ni wala akong nginig. Nakakatawang kaharap ko na yung ghost pero wala akong bilib. Tangina. Chick,
Kaharap ko na yung ghost, wala akong bilib. Okay. Simpleng linya, no? Simpleng linya ni parang ano yun, hindi naman ganun kalalim yun, no? Kung iintindihin niyo yun, no? Sabi, kaharap ko na yung ghost pero wala pa rin akong bilib. So, ghost, multo, no? Tapos hindi pa rin siya naniniwala kahit nakita na daw niya yung multo. So, parang ganun yung ano gustong iparating ni Tipsy D sa atin sa ano, sa linya na yon.
wala akong nginig. Nakakatawang kaharap ko na yung ghost pero wala akong bilib. Tangina. Chick boy tapos ghostly. Dapat pangalan mo Bogly. Pag umatake yung mga kumakain ng utak, lalagpasan ka ng zombie.
Zombie.
Pasensya kung tipsy. Alam ko kasing tanga yung kalaban kaya nag-celebrate na ako. Tinanong ko siya kanina, pare, debut mo? Sagot niya, hindi, 38 na ako.
<laughs> Gago.
Joke ba yon, Ghost? Boo! Batuhin niyo nga to ng kamatis. Kung rap battle ay basketball, flip top ay NBA, ikaw si Thanasis. You know what my name is? Freak Sanchez. Welcome to the Freak Show. Rookie na sobrang mag-e-excel parang damit ni Big Show. Pag nagpakitang gilas, tumatopboard sa free throw.
Okay. <laughs>
Paranormal katapusan nitong ghost makikita sa video. Freak!
Okay, sa palitan ng round 1, siguro para sa akin mas tumatama yung mga banat ni Tipsy D dito. Mas nagugustuhan ko rin yung rhyme scheme, no? Nakita niyo naman yung rhyme scheme, nakita niyo naman yung multi. Umpisa pa lang, pasok na, ang sarap na sa tenga, 'di ba? Tapos nagtuloy-tuloy pa 'yon. Dikit yung round 1, no? Parehas silang nakulangan ako kay Ghostly sa ano, sa mga direct na punchline or punto para kay Tipsy D. Din kay Freak Sanchez naman or kay Tipsy D naman, medyo yun din yung hinahanap ko, yung direct na punchline for Goryo. Pero I think Tipsy D mas effective yung ginawa niya dito, especially yung rhyme scheme, yung multis, yung name play, yung Ghostly, dapat hindi Ghostly pero Chick Boy, dapat pangalan mo Bogly, di ba? So maganda yun yung mga ano niya doon, yung mga references na ginawa niya. So naintindihan ko yon at para sa akin mas effective lang yung ginawa ni Tipsy D dito kasi halo eh. Multis, bars, jokes, unlike kay Ghostly or kay Goryo Talas na naging ano, nag-focus na sa isang ano, sa isang element. Okay. So ayun, dikit pero para sa akin Tipsy D yun sa score na 8-7.
Chick boy daw pero multo. Sablay yung banat mo, boss. Chick boy nga eh. Kaya sanay tong manggos.
<laughs> Gago.
Pogi bars, bitch!
Tunaw.
Pero balitang
Wala, tunaw, men. Malakas yung rebat na yon. So para sa akin na nabawasan niya si Tipsy D doon. So tignan natin ha. Iskoran ko yung ano na yon. Malakas yung rebat na yon, men.
Chick boy nga eh. Kaya sanay tong manggos. Pogi bars, bitch! Pero balitang hip-hop muna tayo, mga lodi.
<laughs>
Tipsy, uubusin daw mga MCs ng Calabarzon. Wow! Tangina, na marinig ko yun. Sabi ko, tangina, nakakakaba. Tapos makita-kita ko, kakampi mo sa 5-on-5 si Akata. Ha? <laughs> Nakakatawa. Rick, kalaban pala to eh. Talaga ba? Tong Einstein may sapak pala. Kaya guard! Guard! Hindi, walang baliw dito. Pero may tanga. Kasi speaking of tanga, taas kamay! Taas kamay! Yeah! Nagpa-raffle illegal gambling.
Gago.
Nagpa-raffle illegal gambling, nakulong to ulit.
Gago.
Diba? Nagparapol, illegal gambling, nakulong to ongas, nakakaumay. Ako, sugarol din ako, natatalo. Pero nananalo ako sa buhay. Paano ka naging totoong lalaki o tatay kung sablay ka sa pamumuhay? Kaya sa'yo na tong energy ball mo, salo! At least tong energy balls ko, tunay. Pero straight na raw siya, marangal na. Balik na sa food vlogging, sa Battles Trendy. Kinuwento mo sa amin ni Sayad yung mga plano mo habang lasing tayo sa barracks, di ba? Di ba, Rick? Tas nakaya ka pa kay 30.
Gago.
Lahat daw ng trabaho papasukin.
<laughs>
For the family kahit heavy. Pero sorry, Mr. Johnny Sins, tinapat ka sa merong sin sa Seven Deadly. Kasi this rapper is envy. Di ba? Pero no match yan sa pagiging greedy ko. Paparanas ko sa'yo, gluttony. Pag pinalamon ko sa'yo yung pride mo. Itong mukhang rat,
Oh. Okay, so nag-reference si Goriong Talas dito ng ano, Seven Deadly Sin, no? Halata naman sa mga linya na sinispit niya dito.
sa'yo, gluttony. Pag pinalamon ko sa'yo yung pride mo. Itong mukhang rat, magkakaslat sa obituary to. Dahil itong kargada sobrang libog. Bow! Ito na yung last mo. So ano, Mr.
Okay.
Kabilang Global na tagos pa? Yung mga bara ko, tagos ba? Punit yung papel nito sa buhay. Libro nitong freak, tapos na. Ano, sobrang init ba? Tipong sa impyerno ka napunta. Pero kung sakaling doon ka natusta, pakisabi kay Lucifer, kamusta?
Pangalawang banat,
Best round so far na narinig ko, no? Sa tatlong round na narinig ko, round 1 ni Ghostly, round 1 ni Sanchez, at saka round 2 ni Ghostly. Best round so far, no? Mas malakas pa yung round 2 ni Ghostly para sa akin dun compare dun sa round 1 ni Freak Sanchez. Ganon, no? Tangina, ibang level yung ano, ibang level yung round 2 ni Spade or ni Goriong Talas. Lalo na yung ano, lalo na yung reference niya ng ano, ng Seven Deadly Sin. Although marami nang gumamit ng reference na yon, yung Seven Deadly Sins na yon, pero mas para sa akin mas na ano, mas malinaw yung pagkakagamit ni Ghostly dito ng reference na yon. Tapos yung bars, I mean yung rebut, no, sabi ko nga sa inyo, i-scorean ko yung rebut, and para sa akin kasi yung rebut na yon, natunaw niya yung buong ano eh, or sabihin natin yung half ng round ni Tipsy D sa round 1. So feeling ko naubos or natunaw niya yung half nun dahil sa rebut na yon. And plus maganda pa yung mga references ulit ni Goryo dito, kaya para sa akin powerful ng round 2 para sa akin. It's basta napaka-solid ng round 2. Di ko ano yun, maraming mga references na pasok para sa akin. Tayo na, solid to. Round 2 ni Tipsy, pakinggan natin.
pakinggan natin.
Multong bakla! Na may height pang katutubo. Sa lahat ng kaluluwa, ikaw lang mukhang kasusubo.
Anong akala mo? Di ako makakabuelta sa di ko nakikita, banat ko itatagos? Gago, aking bawat letra ay pang-uwi ko konekta sa ghost!
Okay.
Muli kang binuhay upang muling maranasang masapak na madugo. Mga mata daw ang window ng soul, pwes basag ang bungo. Abangan ng ghost sa paglabas sa saluking buo. Spirit of the glass, isa shot kong puno. Pen game, agwat natin libong milya. Kung may nambabaliktad ng salita, ako binabaliktad ko buong linya. Knockout sa akin, kaluluwa. Pati dito nag-aasek, try out sa alanganin. Pagkatao mo, buong buo kong wawasakin. Ngayon baliktarin natin. Wawasakin! Kung buong buo mong pagkatao alanganin sa tryouts, nag-aasik dito pati kaluluwa, sa akin knockout!
Wow.
Baliktaran, check mo sa replay, atake ko'y kambal. Sapul sa kaliwa't kanan magkabilang sampal, kakaibang sakmal. Freak Sanchez, welcome to the Freak Show! Malabong pumantay kahit pa na mag-tiptoe.
Okay.
Paslit na nabuli ng big bro. Panis yung squirt mo na weak flow. Pacman na naka-power pellet, kibog kong go sabay speed ko. Freak!
Okay. So sa palitan ng round 2, si Tipsy D siguro naging consistent siya, no? From round 1 to 2. Hindi tawag dito. Hindi ko na babawasan si Tipsy D doon sa round 1 niya. 8-7 na yon, no? 8-7 in favor of him. Pero sinasabi ko nga dadagdagan ko ng score si ano dito, si tawag dito. Tain kasi nalito ko sa pangalan eh. Hindi ko alam kung ano sasabihin ko, kung Ghostly ba or Goryo ba or Spade ba sasabihin ko. Pero ayun, since sabi ko nga i-scorean ko yung rebuttal ni Ghostly dun sa round 2 na para sa akin sobrang tindi nun, and feeling ko half ng round 1 ni Freak Sanchez is nawala. Mag-add na lang ako dito. So para sa akin, tayo na, superb yung round 2 ni Ghostly. Kaya 9 points for him. Then Freak Sanchez, para sa akin naging consistent eh. 1 and 2 consistent 'yon. Kumbaga may mga malalakas na punches si Tipsy D dito, si Freak Sanchez dito. Pero para sa akin, yung 1 and 2 magka-level eh, 'di ba? Unlike kay Ghostly na yung round 1 niya ganito lang, pagdating sa round 2 pucha, dumikdik, no? So ayun, 1 Freak Sanchez, 2 Ghostly, pucha, grabe yung palitan sa round 2. Gusto ko 'yon. Gusto ko yung ganong klaseng palitan, gusto ko yung ganong klaseng mga references na ginamit ni Ghostly, kaya bibigay ko yung round 2 sa kanya. So ayun, score is Score kanina is 8-8 the 16. 16 for Freak Sanchez, tapos 9-7, 16 din yon. 7-9, 16 din. So yun, 1 and 2 tabla, per round tabla, score sheet tabla. So round 3, let's go.
History lesson muna tayo. Game? Game. June 25, 2010. Unang proseso mga tunay na produkto ng ligang to. Batch 1 represent. Mga lumang tao na kinigma sa mga dating MCs na Diyos nyo. Hanggang masundan na ng mga bago. Pero maging unang kampiyon, nakaukit na sa mga OGs to. Kaya anong old guards, old guards, mga tanga? Na! Ako ang ninuno nyo! Kasi noong Genesis pa lang, sa mga alamat na ako nakipagtuos. Nasa ugat ko dugo ni Kratos. Dati pa ako nakikipagbugbugan sa mga Diyos. Kaya para sa iyo ang hindi nag-tryouts, tong Revelation Chuck Agos. Dahil kung lahat ng MCs dito galing sa tryouts, sa tryouts ka magtatapos kaya.
Okay.
Para to sa mga nag-audition, nagpasa ng video pati ng demo. Para sa mga batang nangarap na masali, sa mga hindi pumreno. Iba yung mahugot ka sa liga, pero mas iba yung sinalat tas dumuelo. Iba yung pinroseso yung pundasyon, sa pundasyon mismo yung proseso. Kaya Arik, tanggapin mo pasasalamat ko dahil pinatapak mo uli ako rito. Oo, literal to na Thanksgiving. Naging main dish tong paborito. Nasa puso ko lagi ang liga. Maparoon man o parito, handa akong bumali ng lalseta o magpaiyak na angko rito. Kaya ano, M-Side, eto ba? Eto ba? Yung kinokolat mong intelligent ayaw sa hamon? Eh parang AI lang tong Dragon Sword. Kailangan pa ng talas para masamon.
Ooh.
Dahil kung intelligence lang rin, tupok sa dagon tong utak dahon. Kaya sorry na lang Paolo, pilay-pilay pa to pagdating ng ahon.
Tangina!
Yeah!
Tangina, durog. Tanginang ender yan.
Dahil kung intelligence lang rin, tupok sa dagon tong utak dahon. Kaya sorry na lang Paolo, pilay-pilay pa to pagdating ng ahon.
Tangina.
Yeah!
Wala, tangina, ang lakas nun. Kailangan tapatan ni Tipsy yung ganung kalakas, men. Proceed tayo sa round 3. Pero para sa akin, kung ma-maintain ulit ni Tipsy D yung 1 and 2 niya, tangina. Ghostly tayo dito. Let's see.
Mahina! Espiritual na lakas nito'y daling makontra. Mas may energy pa sa'yo ang dilaw na kobra. Di ka mapipitas sa tryouts. Hilaw pa sobra, kaya wala na tong spirit. Singaw na soda.
Okay.
Pag ako nag-flow, water. Sa hydrophobia. Pag bumitaw, air. Sa may pneumonia. Pag nag-spit, fire. May binomba. Pag nag-rap, rock. May Shinoda.
Okay.
Yun ang four elements roast.
Elements.
Sa puki ng ina neto. Kaya anong panama nitong ghost? Sa masamang elemento. Malabo kang umabot kahit mahabang hagdan, mga sinulat mong panakot. Di ako kayang saktan, alam naman natin ang multoy. Hanggang paramdam habang linya ko'y on point, tandang padamdam. Freak Sanchez, welcome to the Freak Show. Veterano ang galawan kahit pa na bagito. Hindi ko hangad ang kasikatan kung kaya na parito. Sa susunod ko na laban, ilabas si Carlito!
Woo!
Carlito! Carlito! Fliptop, pag-ingay para sa laban na yun!
Putang ina!
Thank you, man. Sana na-enjoy niyo yun! Ano, tingin nyo, pasok sa Fliptop?
<laughs> Okay. So, that's it, no? Ayun, sabi ko nga sa inyo, yung round 3, todo yung Ghostly doon. Kaya para sa akin, isang mabigat na round 3 yung kailangan burahin ni Freak Sanchez. At ayun, sabi ko nga sa inyo, kung ma-maintain lang ni Freak Sanchez yung 1-2 papunta sa 3, bibigay natin kay Ghostly yun. So, yun nga yung nangyari. 1, 2, 3 ni Tipsy D or ni Freak Sanchez, consistent, no? So, 24 points for Tipsy D para sa akin. Then, Ghostly, grabe yung mga ano niya dito, mga atake niya. So, para sa akin, it's a 10 points for Ghostly. Ang layo nun. So, ayun. 7, 9, and 10. That's 26. Tama ba ako? Oh, that's 26. 26 to 24, up by 2 points si Ghostly. So, yun, para sa akin, Ghostly yung panalo dito. Yun lang. Walang judging to, promo to, pero para sa akin, 2 and 3 nakuha ni Goryo yung battle na to. Okay, so kita-kits tayo sa next na review, mga kumag. Peace out.